Update po sa aking mga alagang manok, uh, rabbit, Muscovy ducks, yung mga broiler chickens po. As of this time ay wala na po. Uh, mag-stop po muna sa pag-aalaga ng broiler chickens at mag-focus dito sa Muscovy duck at rabbits, saka native chickens. Kasi ang hirap mag-dispose ng dressed chickens after harvest. Ang hirap, kahit ako may sarili na akong pesto, ang hirap magbenta nitong dressed chickens, yung, yung broiler chickens na karne. Yan po, nagtira lang ako ng tatlong piraso. Yan. Yan, oh. So, mahigit apat na kilos na ang isa niyan. Nagtira lang po ako ng tatlong piraso niyan. At mag-focus uli ako dito sa rabbit saka native chickens. Tapos yun, yung aking pinaka main project, uh, Muscovy ducks. Yan po, naglilimlim yan, tatlo. Tapos meron ako nakasalang dun sa aking incubator. Yan po. Hello mga kabarter. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Nandito po ako para i-update kayo sa aking backyard poultry, rabbitry, uh, in one. Uh, update ko kayo sa aking mga alaga na broiler chicken saka uh, Muscovy ducks saka mga rabbit. Uh, kaya po ako nag uh, nag video ngayon dahil ibabahagi ko po sa inyo kung bakit uh, tumigil ako sa pag-aalaga ng broiler chickens. Uh, maganda po sana mag-alaga ng broiler chickens, madali madali magpalaki, uh, hindi gaanong mahirap sa pag pag-aalaga. Depende na lang sa kalagayan ng panahon. Kaya lang, ang pinakamahirap na parte, Pag-harvest ka na, doon na tayo <laughs> problema. Ako ang, ang naranasan ko ngayon, yung ang pag uh, dispose, doon ako nahirapan. Uh, pagka pala backyard breeder ka, mahihirapan ka sa pag-dispose ng mga broiler chickens, mga dress chickens. Kasi nga wala kang kausap na ano, na mga hindi gaya ng mga malalaking farm na sila mismo yung kumukuha, sila nagsusupply, sila ang kumukuha ng mga produkto mo. Kaso pag sa backyard naman, ang hirap. Madali magpalaki, maalwan, magaan yung pagpapalaki. Ang problema, ang pinakaunang problema is dapat meron kang mga machine sa pag after mo siyang makatay, kailangan mo ng plucking machine. Kasi kung mag-isa ka lang o kaya ilan lang kayo na magkakatay, ang hirap kung wala kang plucking machine. Sa akin naman, marunong ako kung sanang gumawa ng plucking machine kaso kapos sa materyales. So hindi ko siya nagawa. Ngayon, kung meron na meron kang ano plucking machine, madali yung pag katay ng mga alaga nating broiler chickens. Yung pagtanggal ng balahibo, madali. Doon ako nahihirapan sa ano, sa pagtanggal ng balahibo. Dahil nga mag-isa lang ako. Kung halimbawa yung nakaraan ni one hundred forty yung alaga ko, kung ako lang mag-isa, talagang mahihirapan. So kahit nagtulong-tulong kami yung apat kong anak, yung isa hindi pa naman pwede yun kasi ano pa lang yun eh, eleven years old. Halos alalay lang yung pagtulong niya. So apat kami na nagtulong-tulong sa pagkatay, pero ang hirap pa rin eh. Yung one hundred piece. Tapos ang pinakamasaklap doon, after nun malinisan mo na yung dressed chicken na yung mga manok mo, yung pagbenta. Kung wala ka talagang ano, uh, kausap na bibili nung ano, kasi naglibot na ako eh. Saka ang baba ng ano, kuhaan, pag yung ang mga farm, meron ako, nagtanong ako doon sa isang nagdi-deliver ng chicken sa isang mga katabi kong tindahan, one forty to one fifty-five yung per kilo. Katay na yun. Samantalang kami, mga backyard breeders, one forty live yun. So, ang layo. Tapos one eighty, kung magpa-, magbenta kami, one eighty per kilo dressed chicken na. So, hindi kami makahabol dun sa mga malalaking farm, mga la-, malalaking supplier ng manok. Talo talaga kami. Kaya naisipan ko na tumigil na lang pansamantala sa pag-aalaga ng broiler chickens. Pwede man mag-alaga yung pang sarili lang, o konti lang na ano, halimbawa may handaan na, na inaabangan, ina, pinaghahandaan, yun, saka na lang kami mag-aalaga. So magpo-focus ako ngayon ulit sa rabbit ko, saka doon sa Muscovy ducks. Kasi Muscovy ducks naman eh, kahit ipa lang, pakain mo sa mga tirang-tirang pagkain, okay na. Wala tayong masyadong maintenance, hindi gaya ng broiler chickens na kailangan mong bumili ng sinako. Maraming sinakong ano, feeds. Eh, ang mahal naman ng feeds, uh, two K per sack. Doon nga sa one hundred na ano, mahigit abutin ng fifteen K yung inabot ng gastos ko sa feeds. So ang hirap. Kaya okay lang sana kung madidispose mo lahat agad. Doon mo makikita yung kita mo, yung pinagpaguran. Kaso ang hirap mag-dispose ng karne na. So kami nga may tindahan na eh. So, tinitinda ko araw-araw doon sa pwesto ko, pero hindi gaya nung dati ng ano, na yung mga nagbebenta ng mga dressed chicken is naka-plastic siya, mga branded. So tayo naman sa mga backyard breeders, unbranded tayo eh. So dun pa rin pupunta yung mga mamimili.
Kaya may iwanan talaga kayong mga backyard breeders. Kaya yun po ang pinaka uh, mahirap na parte sa pag-aalaga ng broiler chickens backyard. Buti lang kung meron tayong mga kausap na talagang kukuha ng ano, hindi naman tayo ano eh, kasi maliit lang ang, ang supply natin. Yung ang alaga ko ay one hundred forty heads lang yun eh. Pero ang hirap. Okay lang sana kung ano, yung sa pagkatay kinakaya pa. Kahit sobrang hirap, wala akong plucking machine. Pero kaya pa. Kaso nga, siyempre, yung pag-dispose. Ako nga, meron akong pwesto eh, na nagtitinda kami ng prutas. Doon ko na pinipresto yung ano, kasi may katabi akong karnihan. So, tinatabi ko yung mga manok ko. Kaso wala talaga eh. Nabibilan, isa, dalawang piraso sa isang araw. Uh, swerte ka na kung mabentahan ka ng limang piraso. So, ang hirap. Maglalagay ka pa ng yelo um, sa, sa pagkatay pa. Uh, so, eh, ano lang po. Uh, binahagi ko lang kung ano yung naranasan ko bilang backyard breeder ng uh, backyard uh, poultry, uh, broiler chickens. Ang hirap. Um, ka-update lang po ako ng aking mga ano. So mag-stick po ako sa mga Muscovy ducks and sa aking mga rabbits. Uh, magpahinga muna ako sa mga broiler chickens kasi bago ako mag-alaga ng broiler chickens, maghahanap muna ako ng na mapagbebentahan ko after ko pag harvest time na. So yun ang pinaka-importante. So that's all for today's video mga kabarter. Sana ay uh, meron kayong natutunan sa aking mga naibahaging karanasan sa pag-aalaga ng broiler chickens. See you soon mga kabarter. Maraming salamat sa pagtangkilik sa aking munting channel, KaBarter Naga. At kung hindi pa, ko, pa, pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, paki-hit ng no, like at notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload na videos. That's all for today's video mga kabarter. Thank you all. God bless you all. Maraming salamat po.